Sa balita sa lalawigan, nasunog po ang dalawa sa mga burol na bahagi ng Chocolate Hills pasado alas siyete nitong Martes ng gabi nang unang sumiklaw nga ang sunog. Nakunan pa ng video ang pagkalat ng apoy sa burol. Rumesponde mga bumbero. Yun nga lang, hindi abot ng hose ng mga bumbero ang apoy. Umabot tuloy ng tatlong oras ang sunog bago kusang naapula pasado alas diyes trenta ng gabi. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang naging mitsa ng apoy. Nagsapakan ang mayor at vice mayor ng Tobias Fornier sa Antique. Sa video po na inyong makikita sa inyong mga telebisyon, makikita nga po ang dalawang lalaking nagsasagutan sa gilid ng isang truck. Ang isa sa kanila si Mayor Esner o Ernestota Hanlangit the third. At ang kaaway po niya, ang vice mayor na si Jojo Fornier. Ilang sandali lang sumakay ng truck ang vice-alkalde at pinaandar nga ito. Hinabol naman siya ni Mayor at pinilit na inagaw ang susi ng truck. Hanggang sa inabot nga po ng pagtatalong dalawa. Nauwi po ito sa balyahan at sa suntukan.
Oh, hala. Oh, uy, alam. Ay, ba, ba, sino yung medyo...
May suntukan!
Sino yung medyo... Ay, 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 ay suntok eh. Boom! Ay, ay, nako, na, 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 nasolid ah.
Ayun na nga, naso, may nasapak po mga kapatid para sa mga nasa radyo.
Oo.
Samantala, nag-ugat po ang away ng dalawang opisyales na sa walong daang food packs ng D S W D na ipamamahagi sa mga residenteng apektado ng El Nino.
Hala. Mm. Mm. Mm.
Hiningi raw ito ni Vice Mayor Fornier kay Governor Rhodora Cadiao para sa mga residenteng hindi makakatanggap ng ayuda. Pero pagbalik ng truck mula sa bayan ng San Jose, hinarang daw ito ni Mayor Tajanlangit. Pumagitna na ang D S W D sa issue. Sisiguruhin daw nilang masusunod ang listahan ng mga makakatanggap ng food packs. Naipamahagi na rin sa mga residente ng Tobias Fornier ang food packs mula sa D S W D.
Nako, mukhang hindi tumatahan ang langit dito.
Food packs pa lang yan ha, hindi pa yung ayuda talaga. Ang pinag-away, ang pinagsuntukan po ay food packs lamang.
Oo, eh paano, ah, papa,
Kawawa naman yung mga nagugutom, no?
mm, paano tatahan ang langit dito?
Imbis makakaka- makakain na sana, na-delay pa yung food packs nila.
Oo, paano naman po tatahan ang langit dito kung ganito po ang sistema po sa ano, sa pamimigay po ng uh, ayuda?
At saka akala ko bawal na. Hmm.
Habang nanonood siguro dito yung mga nagugutom na constituents nila.
Yun na nga.
With all due respect, ha, opo. Mawalang galang lang po dito po sa mga halal ng bayan na ito. Opo.
Congratulations, you're the best.
Nauwi po naman sa tensyon ang dapat sana'y pagputol sa supply po ng tubig sa, ng Cagayan de Oro Water District.
Yan nga po'y matapos umanong lumobo sa higit na four hundred million pesos ang utang nito sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated o C O B I. Ang C O B I po na kontrolado po ng Metro Pacific Water ang nagsusupply ng tubig sa Cagayan de Oro mula pa noong twenty nineteen. Pero hindi po natuloy ang pagputol sa water supply dahil nga sa mga nakabantay na pulis sa Rio Verde Water Plant. Ayon po sa Cagayan de Oro City Council, meron pong kapangyarihan ang mga pulis na pigilan ng sino mang magpapasara sa bulk supply of water dahil maituturing na isang seryosong banta ang pagputol nga po daw ng tubig. Naglabas po ng executive order na nilagdaan ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Klarex Uy. Sa ilalim nito'y sinasailalim po sa state of emergency ang lungsod dahil po sa pagputol ng supply ng tubig. Kaakibat niyan, bubuo po ng Incident Management Team na magkakasa ng rapid damage assessment at need analysis para nga po sa malaman kung ano ang epekto ng pagputol ng supply ng tubig. Kasunod po yan, nagkaroon po ng special session ang sanggunian at tuluyan pong inadapt ang resolusyon ni Mayor Uy.
Nang dahil naman sa mainit na kape, sugatan ng isang driver at kanyang pasahero sa Baler, Aurora. Base sa investigasyon ng mga otoridad, nagmamaneho ang driver ng aksidente siyang mabuhusan ng kape ng kanyang pasahero. Nawalan tuloy ng kontrol ang driver kaya't nadisgrasya sila. Tumaob ang kotseng sinasakyan ng mga biktima. Nagpapagaling na ngayon sa ospital ang dalawa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.